Nagbabalik po. So, nagbabalik po tayo. Ayan, gaganunin mo lang kasi may space talaga siya dyan. Sa ayaw nyo at sa hindi, meron talaga siya. Hanapin nyo lang yung parang pinaka um, pwedeng magkasya. Pero hindi naman kasya, parang susundutin mo lang naman ng unti. Halimbawa dito sa baba, nasira ko nga siya kasi oh. Um, nagtry ako na kung ano-anong sinasabi nila sa YouTube, di naman ganun. Ewan ko sa kanila. So, ayan. I-push mo lang to pataas ng ganun. Pati to. Pag na-push mo siya ng pataas, sabay mo na din yung sa iba. Ayan, ayan. O, diba? Hanggang sa, pag ganun-ganun siya. Pag ganun-ganun na siya. So, mabuksan mo na siya ng, ng maluwat, ng, ng, ng okay. Mabuksan mo na siya ng dire-diretso dito. Angat-angat mo lang siya na ganun. So, yun lang po. O, okay? Hindi, wala kasi ako makita sa YouTube, kaya tinry ko yun sa sarili ko kung paano. So, yun. Sana makatulong. Bye!